Topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa mga tanong at paniniwala sa kalusugan ng mga kalalakihan. Ginawa ko itong video na to para ma-empower o mas maging maalam yung ating mga kababayan, maging mas komportable sa mga nararamdaman nila, ma-enlighten o maliwanagan, at magkaroon ng malusog na sexual na buhay. Marami tayong mga paboritong kaalaman na naririnig sa mga kapitbahay o kaya mga alamat. So bibigyang linaw natin ito sa medical na paraan. Number one, ito yung, yung mga sinasabi nila. Mas meron bang erection sa umaga at mas interesado ba sa sex kung umaga? Totoo po iyon kasi mas mataas ang hormone na testosterone ng mga lalaki sa umaga hanggang ten A M. So, tumataas yung hormone na testosterone. So, nagkakaroon sila ng mga spontaneous o kusang, ah, pagtayo o pagtaas, ang tawag dyan, erection. three to five erections habang natutulog sila. So, yan ho ang paliwanag kung bakit nangyayari yan. Number two na paniniwala o naririnig natin, ano ang pwedeng gawin para mas mahusay ang performance? Ang masasabi po ng mga doktor dito ay mas mag-ehersisyo o magpalakas ng katawan, magpalakas ng balakang o puson, yung pelvic floor lalo. Kasi nga meron tinatawag na Kegel exercise, kung saan yung Kegel's exercise, nakatayo or nakaupo, ah, gagawin nyo to ten seconds bawat count, ten counts, pipigilin nyo, parang pinipigil nyo yung ihi nyo, tapos gagawin ng ten counts, two to three times a day. So ito yung parang, ah, ito yung parang, ah, pagpipigil ng ihi. So makakalakas ito ng inyong pelvic floor, mapababae or mapalalaki man. So sa lalaki, kailangan natin to. Tsaka palakasin natin yung, ah, lower back natin para hindi tayo magkakaroon ng mga low back pain. Kailangan maibsan yon kasi pag may low back pain, eh talagang hindi na magkakaroon ng pagniniig or pagtatalik yung mga lalaki. Number three, ang lalaki ba ay, ah, napupukaw o naaarouse sa pamamagitan ng kanilang paningin? Totoo po yun. Kasi gusto nila maganda yung nakikita nila. Ah, nakakadagdag ho yun dun sa pagkagusto nila na magtalik. Kaya nga ang payo natin, sana yung mga mister, bigyan nila ng budget yung kanilang misis para makapag-ayos naman at makapagpaganda, makapunta sa parlor, at higit sa lahat, tulungan sa gawaing bahay. Yan. So, kailangan may budget at tulungan para naman hindi mukhang pagod na pagod si misis. Number four, Ang erectile problem ba ay dahil sa mataas na insulin, kulang sa tulog, at pagtaba? Oo, lahat ang sagot diyan. Kasi ito ho ang paliwanag. Kapag mataas ang insulin, kumikipot ho yung mga ugat natin o yung mga blood vessel. Kaya mas kukulangin yung blood flow o daloy papunta dun sa ari. So, hindi magkakaroon ng erection. Pangalawa, kapag kulang ang tulog, kulang ng seven hours, ah, mas naglalabas ang katawan natin ng tinatawag na endothelin one, kung saan ito ay nagpapakipot din ng ugat. So, nagpapababa din ito ng ten to fifteen percent ng testosterone ng lalaki. Mabilis naman hong ibalik yon, basta patulugin lang ulit. So, hindi naman problema yon. Unlike yung insulin, kailangan, ah, aayusin natin sa pamamagitan ng paggamot at healthy lifestyle. <clears throat> Number five, um, ang mga nabibili bang tableta ay para madagdagan ang kakayahan sa talik o para makatagal o mapadalas? Mali po ang paniniwalang ito. Ang tableta ay hindi pampadami, kundi para magamit ng tama. So kung kanino gagamitin ang tableta ay depende na ho ito sa moral o konsensya ng lalaki o ng mister. Pero alam nyo ba yung mga gumamit ng tableta, twenty to twenty-five percent sa kanila ay hindi nagamot yung problema sa erectile dysfunction. At fifty percent naman ay ayaw na ulit gumamit muli ng tableta dahil ang mga dahilan maaaring sa presyo, hindi nagustuhan, o nagkaroon ng side effect. Number six, ang timbang ba o laki ng tiyan ay may kaugnayan sa laki ng ari? Oo, kasi kapag tumataba o lumalaki ang tiyan, ay mas nahihila ang ari papunta sa puson, kaya mas bawas yung naka-expose dun sa ari. Posible na ang pagbabawas ng ten to fifteen pounds sa timbang ay mas hahaba ng half inch ang exposed na haba ng ari. Ko-, So kasi nga meron tayong tinatawag na pubic fat pad. So mas nahihila niya yung ari. So kung mas payat ang isang tao, katulad nung siya ay teenager, mas magiging, ah, payat yung kanyang tiyan, mas maliit yung kanyang waistline. So mas, mas lalabas yung ari, mas hindi na hihila. Number seven, importante ba ang laki? At ang mga gamot ba ay nakakalaki ng size? Nako, hindi ho magic ang gamot. Hardness ang importante para magamit.
Ah, isa pang question natin, number eight, makakatulong ba ang alak para mawala ang hiya? Oo, pero tandaan na ang alak ay nakakapagpaantok din. Kaya baka hindi makasustain ng erection. So maximum nga one to two beers a day or one to two shots of alcohol lamang. So pag nagkaroon ng mga problema ang kalalakihan, kukonsulta po sa urologist at sa psychologist o sa mga sex therapist. Kasi akala natin madali lang ho itong problema ng mga kalalakihan, pero hindi po. Marami po at iba't iba ang dahilan na kailangang matukoy. Ah, madami ding options o pagpipilian pagdating sa gamutan. Kaya nga ginawa ko ito para magkaroon kayo ng kaalaman at maging komportable kayo sa inyong nararamdaman.